Hello! In today's video ay tuturuan ko kayo about the 6 trigonometric ratios at kung paano gamitin ang SOH-CAH-TOA sa pag-solve ng right triangle. Bago tayo mag-solve ng right triangle using SOH-CAH-TOA ay tuturuan ko muna kayo kung paano i-identify ang sides ng triangle. So ang isang triangle ay may tatlong sides. So dito sa trigonometry, sa right triangle, lagi siyang mayroong hypotenuse side, adjacent side, at opposite sides. So dito sa first triangle ay tingnan natin kung alin ang hypotenuse, adjacent at yung opposite. Ang hypotenuse sa isang right triangle ay yung pinakamahabang side sa triangle. So sa example natin ito, itong side yung pinakamahaba. So ang hypotenuse natin ay yung side C. Again, ang hypotenuse, ito yung pinakamahabang side sa triangle. Next, punta naman tayo sa adjacent. Ang adjacent at ang opposite ay nakadepende sa kung saan nakalagay yung iyong angle or yung theta. So dito sa part na to ng triangle ay mayroong symbol na theta at iyan ay nagre-represent ng angle. Kung nasaan yung angle, yun yung magde-determine kung nasaan yung adjacent at yung opposite side. So unahin natin yung adjacent. Ang adjacent ay yung katabing side ng ating angle. So makikita natin dito na ito yung ating angle at ito yung katabing side. So therefore, yung side A yung ating adjacent side. At yung opposite side naman, ito yung opposite side ng ating angle. So kung ito yung ating angle, ito naman yung ating opposite side. So ang opposite side ay yung side B. Dito sa pangalawang example natin, makikita natin na sa unang tingin ay parang parehas lang yung triangle. Ang tanging pinagkaiba lang nila ay nandito na ngayon yung angle. So isa-isahin natin yung tatlong side. Again, yung hypotenuse, ito yung pinakamahabang side sa triangle. So sa example na ito, ito pa rin yung ating hypotenuse. Ngayon, yung ating adjacent, dahil nandito na yung angle, ito yung katabing side, ito na ngayon yung ating adjacent. At yung opposite side, ito yung angle, ito yung kanyang opposite side. So ito yung magsisilbing opposite side, yung side A. Ngayon ay alam nyo na kung paano mag-identify ng sides ng triangle. Tuturuan ko naman kayo about the 6 trigonometric ratios. So yung 6 trigonometric function natin is sine, cosine, tangent, cosecant, secant, and cotangent. So since ratios nga ang pinag-uusapan, ito lang yun, yung opposite over hypotenuse kapag sine. Pag cosine naman, adjacent over hypotenuse. Pag tangent naman, opposite over adjacent. So as you can see, yung sine, cosine, and tangent ay kabaliktaran lang ng cosecant, secant, and cotangent. Kung ang sine ay opposite over hypotenuse, ang cosecant naman binaliktad lang, ginawa namang hypotenuse and opposite. So ang sine ay kabaliktaran lang ng cosecant.
Ang cosine naman, which is adjacent over hypotenuse, ay kabaliktaran lang ng secant. At ang tangent na opposite over adjacent ay kabaliktaran lang ng cotangent. So sa pag-solve ng right triangle, kailangan nakabisado natin, especially itong unang tatlo, yung sine, cosine, and tangent. At para mas madali natin siyang makabisado, ay ginagamitan natin yan ng SOHCAHTOA. Na ang ibig sabihin, yung SOH ay sin theta opposite over hypotenuse. Makikita natin SOH. Iyan yung sin opposite over hypotenuse. Sa CAH naman ay cosine adjacent over hypotenuse. So CAH. At yung last naman natin, yung TOA, which is tangent theta equals opposite over adjacent. So TOA. Gagamitin natin yung SOHCAHTOA na yan sa pag-solve ng right triangle. So ngayon ay punta naman tayo sa mismong example kung paano natin isosolve ang isang triangle sa pamamagitan ng SOHCAHTOA. So meron tayong example number 1, which is triangle BCA, right angle at C. Given that C is equal to 27, angle A is 58 degrees. Find the length of side B. So given yung angle A, 58 degrees, meron tayong measurement ng C, which is 27, at ang tinatanong sa atin ay yung haba nung side B. So simulan natin ang pagsagot sa pamamagitan ng pagsulat ng ating mga given. So sulat lang natin yung given. Ang una nating given ay yung degree. So makikita natin dito meron tayong 58 degrees. So ito yon, at ang kanyang nire-represent nga ay yung theta. Next, meron tayong given na C is equal to 27. So lagay lang natin siya. At anong side siya ng triangle? So dito na ngayon papasok ang tamang pag-identify ng sides ng triangle. Kasi once na magkamali tayo sa pag-identify ng side, sigurado na magkakamali tayo sa pagsosolve at iba yung makukuha nating sagot. So kanina yung hypotenuse, sabi natin ito yung pinakamahabang side ng triangle. So eto nga yun. So nilagay natin C is equal to 27 at ito ay hypotenuse. Ngayon naman, yung isa pa nating given ay yung side B kasi yun nga yung hahanapin natin, find the length of side B. Eto yun, so lagay lang natin B is unknown. Iyon nga yung kukuhanin nating value. Now ang tanong, anong side si side B? Kung nandito yung angle at ito yung katabi niyang side, yung side B, meaning to say yung B na yan ay adjacent side. So dito sa given, lagi tayong makakapagsulat ng tatlo, isang angle at dalawang sides. Ngayon, after nating isulat yung given, tingnan naman natin yung SOHCAHTOA. Ito yung pinag-uusapan natin kanina. Kung ang given natin ay mayroong hypotenuse saka adjacent, pipili tayo sa sine, cosine, and tangent na mayroong hypotenuse and adjacent.
Itong sine, meron siyang hypotenuse pero wala siyang adjacent. So hindi natin siya pwedeng gamitin kasi opposite yung isang side niya. Dito sa cosine, merong adjacent, meron din tayong adjacent, merong hypotenuse, at meron din tayong hypotenuse. So sa madaling sabi, dito sa tatlo, cosine lang ang pwede natin gamitin dahil ito lang ang mayroong adjacent at hypotenuse. So yung cosine yung gagamitin natin. Sulat lang natin ang cosine theta equals adjacent over hypotenuse. So meron na tayong tamang formula na gagamitin. Ang next step natin ay substitution. Ipapalit natin yung mga value sa ating given dito sa ating formula. So isulat lang natin cosine. For theta, ano daw yung value ng theta natin? Meron tayong 58 degrees. Equals adjacent. Ano yung adjacent natin? Wala tayong value. So if that is the case, ang isusulat lang natin ay B. Okay, kasi unknown nga yung ating adjacent. Over, ano yung value ng ating hypotenuse? 27. Okay, so kumpleto na yung ating formula. B na lang yung walang value kasi yan nga yung isosolve natin. So ang goal natin ay matira yung B sa isang side ng equation. So para matanggal yung 27 na nasa ilalim, ang gawin natin, mag-multiply tayo both sides ng 27. So lagay tayo ng 27 on both sides. Itong 27 sa baba, saka 27 sa taas ay makakancel. Ang matitira na lang ay B sa isang side. And then itong 27 cosine 58 degrees ay pipindutin natin sa ating mga scientific calculator. So hindi natin ito masasagot ng mano-mano, kailangan nating pindutin sa calculator. So magbukas tayo ng calculator. So ngayon ay pindutin na natin siya sa calculator. So lagay lang natin 27. By the way, make it sure na nasa degree yung inyong calculator at wala sa rad or sa iba pang function. Kasi once na nasa iba siya, ay magkakamali kayo ng sagot. So make it sure na nasa degree or DEG. So pinindot natin 27 times cosine 58 degrees. So times cosine 58. Ang nakuha nating sagot ay 14.30. So kung ira-round off natin siya in two decimal places, yung 3 ay mananatiling 3 at yung 0 dahil 7 yung kanyang kasunod ay magiging 1. So ang sagot natin ay 14.31. So ilagay lang natin yung 14.31 at iyon na yung ating sagot. Ang length daw ng side B ay 14.31.
Okay, meron tayong second example ng triangle at sasagutin natin ito sa pamamagitan ng SOHCAHTOA. So kagaya ng ginawa natin kanina sa first example, ang una natin gagawin ay ang paglagay ng mga given. So sulat natin yung given. Ang first given natin ay itong 41 degrees for our theta. Next, meron tayong B equals 15 at yung B ay opposite side ng ating angle. So lagyan ko lang para lang makita ninyo na ito ay opposite side ng ating angle. At yung last na given natin ay of course yung hinahanap. Find the length of side C. Ito daw yung hinahanap natin, yung side C. So isulat natin C equals question mark kasi hindi pa natin alam yung value niya. At ang tanong, anong side ng triangle na ito yung C? So obvious naman, C yung pinakamahabang side ng triangle na ito. So therefore, iyan yung ating hypotenuse. After nating maisulat lahat ng given ay titingnan na ulit natin yung ating SOHCAHTOA. So yung given natin ay mayroong opposite saka hypotenuse. So pipili tayo dito sa tatlo kung alin yung mayroong opposite over hypotenuse. So ang meron lang naman dyan ay itong sin, kaya automatic ito na yung ating pipiliin. So isulat lang natin sin theta equals opposite over hypotenuse. So next step, meron tayong given at meron tayong formula. Ang gagawin lang natin ay substitution. So sulat natin sin for theta, meron tayong 41 degrees equals, opposite natin is 15 over hypotenuse, which is walang value dahil nga question mark. Okay, dahil C yung ating nasa ilalim, gawin natin ay mag-multiply tayo ng C on both sides of the equation. So multiply, cancel yung nasa kanan. So ang matitira na lang sa ating equation ay itong C, sin 41 degrees equals 15. So kung ang goal natin ay isolve si C at meron siyang kasamang sin 41, ang paraan para matanggal natin yan ay mag-divide tayo both sides ng sin 41. So that makakancel itong sin 41 na ito. At ang matitira ay si C. Next, pindutin na natin sa calculator ang 15 divided by sin 41. So we have 15 divided by sin 41. So ang nakuha nating sagot ay 22.86. So isulat lang natin ang 22.86. So ang length daw ng side C ay 22.86. So yun lang, hopefully nakatulong sa inyo itong simpleng tutorial na ito. Kung nagustuhan niyo yung video, huwag niyong kalimutang mag-like at mag-subscribe ka na rin para ma-update ka sa mga bagong tutorial na kagaya nito. So yun lang, maraming salamat.